Bago tayo manalangin, saglit muna tayong huminto. Huminga muna tayo ng malalim. Tahimik lang muna. At hayaan nating ang salita ng Diyos ang unang mangusap sa atin. Lucas Kabanata 15, Talata 10. Nagkakaroon ng kagalakan sa harapan ng mga anghel ng Diyos dahil sa isang makasalanang nagsisisi. Hindi mo kailangan ng malaking milagro para mapasaya ang langit. Isang simpleng pagbabalik lang, isang taos-pusong patawad, Panginoon. At ang buong langit nagdiriwang. Ang Diyos hindi naghahanap ng perpektong tao. Hindi siya naghahanap ng maraming gawa. Ang mahalaga sa Kanya, iyong puso mo. At kapag pinili mong magsisi, kapag pinili mong tumalikod sa mali, kapag sinabi mong, ayoko na sa dating ako, may galak sa langit. Pero minsan, hindi madaling bumalik. Minsan, pagkatapos mong lumapit kay Jesus, parang mas dumarami pa ang tukso. Parang mas dumadami ang problema. Parang may humihila sa iyong pabalik sa dati mong buhay. Kung nararamdaman mong ganito, normal lang. Ibig sabihin lang nito, may ginagawa ang Diyos sa buhay mo at hindi natutuwa ang kaaway. Pero huwag kang matakot. Hindi ka nag-iisa. Lahat ng tunay na pagbabago ay may kaakibat na laban. Pero tandaan mo, hindi ka babalik sa dati. Hindi ka na dating ikaw. Ikaw ay anak ng Diyos. Ikaw ay pinatawad. Ikaw ay tinanggap. At kahit hindi madali ang simula, kasama mo siya. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, salamat po. Dahil kahit ilang beses akong lumayo, bukas pa rin ang pinto mo sa akin. Salamat sa awa mo. Salamat sa tiyaga mong hintayin ako. Salamat dahil hindi mo ako tinulak palayo. Niyakap mo ako pabalik. Ngayon, inaamin ko, nagkamali ako. May mga ginawa akong hindi ko na maibabalik. May mga salitang nakasakit. May mga lihim na alam kong hindi nakalulugod sa iyo. Pero ngayon, hindi ako lalapit para magpaliwanag. Lalapit ako para umamin, para magsimulang muli. Panginoon, tulungan mo akong talikuran ang mga bagay na hindi galing sa iyo. Yung mga bisyo, yung maling relasyon, yung galit, inggit, sama ng loob, yung mga kasalanang hindi ko maalis sa sarili kong lakas. Bigyan mo po ako ng tapang. Bigyan mo po ako ng disiplina. Bigyan mo po ako ng bagong puso, yung pusong totoo.
Kapag bumabalik ang dating ako, Panginoon, paalalahanan mo ako kung sino na ako sa iyo, na hindi ko kailangang magpanggap, na hindi ko kailangang bumalik sa kadiliman. Alam ko, Panginoon, na hindi laging madali, pero kung kasama kita, hindi ko kailangan matakot. Ngayon, sinasabi ko sa iyo, sa iyo na po ako. Ayoko na sa dati. Ikaw ang gusto kong sundan. Gabayan mo ako araw-araw. Sa trabaho, sa bahay, sa mga kaibigan, sa sarili. Tulungan mo akong manatiling tapat kahit walang nakakakita. Tulungan mo akong lumayo sa tukso. Tulungan mo akong magdesisyong tama kahit mahirap. At kapag muli akong magkamali, huwag mo akong hayaan na manatili sa pagkakadapa. Alalayan mo akong tumayo. Alalayan mo akong bumalik. Dahil alam ko, Panginoon, hindi ka sumusuko sa tulad ko. At ngayon, hindi rin ako susuko sa iyo. Amen. Kung tumagos ito sa puso mo, i-type mo lang ang amen bilang sagot sa paanyaya ng Diyos. At kung gusto mong ipagdasal ang lakas para magbago, para bumalik, o para manatiling matatag, i-comment mo lang, ipagdarasal ka namin. Tandaan mo, ang langit ay hindi lang nakikinig, nagdiriwang. At kung ang langit ay masaya sa pagbabalik mo, huwag kang matakot na magsimula ulit. Pagpalain ka nawa ng tunay na pagbabago ng pusong nagpapakumbaba at ng buhay na pananampalataya sa ating Panginoong Hesus. Ngayon, bukas, at magpakailanman.